So, hello mga kabosing! Welcome back again to my vlog! Ang pag-uusapan natin ngayon mga kabosing is yung Mister of Pilipinas twenty twenty-four na kung saan ilalaban na ngayon si Lloyd Figueras ng Baguio. Uh, alis na siya this uh, February twenty-seven papuntang Bali, Indonesia para mag-compete ng Mister Teenage Philippines uh, for Mister Uh, Teenage Universe twenty twenty-four. So, enter muna tayo. So, hello mga kabosing! Welcome back again to my vlog. So, welcome back again mga kabosing, and sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At syempre, uh, keep safe po sa inyo at sa mga nanonood po sa aking YouTube channel. Hello, hello, hello po dyan. And don't forget to like and subscribe mga kabosing. So, sawadika, kapong ka, salam alaikum po dyan sa inyo lahat dyan. And konnichiwa and buongiorno po sa inyo mga kabosing. So, let's begin with Mister Lloyd Figueras na kung saan grabe talaga at pasabog ang kanyang headshot photos na naka-underwear. So, let's watch this mga kabosing. So, let's begin with this picture mga kabosing. So, what do you think mga kabosing in this picture of Lloyd Figueras? Grabe talaga mga kabosing. So, tulo talaga yung laway ng mga watch or viewers dito mga kabosing pagdating sa kanyang katawan ni Lloyd Figueras. Grabe, sobrang ganda talaga ng kanyang katawan na mga kabosing. So, lumalaban na talaga si Lloyd Figueras at pinaghandaan niya talaga ito para sa competition na ito na makuha ang kauna-unahang Mister Teenage Universe ng Pilipinas mga kabosing. So, I will support Lloyd Figueras mga kabosing. At syempre yung kanyang photos mga kabosing, grabe talaga mga kabosing. Hindi talaga ako makapaniwala na ganito talaga kaganda yung kanyang uh, photos niya mga kabosing. Sobra talaga akong na-impress sa kanyang uh, aura, yung sa kanyang uh, pag-emote-emote sa camera angles mga kabosing. So, dax talaga si Lloyd Figueras mga kabosing. So, ayan din mga kabosing, maganda rin yung kanyang photos dito na may pa-flowers, flowers sa kanyang ulo, diba? At syempre, ito mga kabosing, grabe talaga. Yun, sobra talaga ako na-impress sa kanyang headshot ni Lloyd Figueras. So, sana is ma-support natin si Lloyd Figueras para sa kanyang competition sa darating na March mga kabosing. At syempre, yung kanyang, hindi ko talagang ma-i-express yung kanyang ganda talaga ng katawan at syempre yung kanyang emotes sa kanyang face uh, expression mga kabosing. Ito yung si Lloyd, si Lloyd Figueras. So grabe talaga. Lahat na ito mga kababaihan, kabaklaan, at sa, siyempre lahat na tayo mga vloggers is ah, natulala sa kanyang uh, pinakitang ganda ng katawan at syempre yung kanyang pag-posing mga kabosing. Grabe talaga, ganda talaga. Tsaka ito din oh. So, ikaw na talaga Lloyd Figueras. Sana is ikaw na yung makakuha ng uh, titulo bilang isang Mister Teenage Universe twenty twenty-four this March na yan. Ay sus, grabe talaga. Iba talaga pag taga Baguio. Oh, lumalaban yung mga taga Baguio talaga. When it comes sa mga pageant talaga, kahit sa uh, B B D, uh, Miss Universe Philippines, saka dito din, grabe talaga yung mga taga Baguio. I'm so uh, impressed talaga. Yung sa mga sa send-offs naman niya mga kabosing is uh, yung mga friends niya doon mga kabosing, ayan, uh, uh, includes talaga si James Harley. Ito rin talaga yung si James Harley. Si James Harley is grabe din to mga kabosing, yung kanyang katawan din, grabe din to. At saka pinalo ko to sa Facebook page at sa Instagram, grabe din to si Lloyd, uh, si James Harley. Ah, uh, yun. Tsaka yung yung isa pa, yung grabe to yung transformation ni Kano, ni yung Manhunt International na si J J uh, J J uh, J V De Vera, yun. At saka yung inantay ka pa yung mag-compete yung ito, yung isa, yung sa gitna nila Lloyd tsaka ni R J De Vera. Yun. Gwapo rin ito mga kabosing. At syempre, yung man, yung kwan, yung nanalo wala dito, ito lang pala. Ayun. Ito yung si Harley, grabe yung tangkad ni Harley, oh. Yan mga kabosing. Tsaka si Lloyd mababa lang. Ito, ito yung ina-, inaantay ko rin mga kabosing na mag-compete din to sa in, uh, sa Fitness Supermodel World. Ayan, oh. Ayan. Gwapo rin ito mga kabosing at ganda ng katawan nito. So, what do you think mga kabosing? So, pasok na ba sa panlaban at sa panlasa yung uh, katawan ni Lloyd Figueras para maiuwi niya yung corona? At comments down below mga kabosing kung nagandahan ba kayo sa kanyang katawan or hindi, or more on workout pa mga kabosing. So, don't forget to like and subscribe mga kabosing, and have a nice day. See you in my next vlog. Bye bye. Keep safe.